Ang Philippine National Police naman nagtalaga ng karagdagang personnel para sa paggunita ng Undas 2025. Ang checkpoints posibleng ipatupad. Yan ang mga report ni Bombo Bea Peniza.
Nagtalaga ng karagdagang personnel ang Philippine National Police bilang paghahanda at seguridad sa paggunita ng Undas ngayon 2025. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño, mula sa naunang 25,000 na tauhan ay nadagdagan pa ito at naging 31,291. Nadagdagan din ang augmentation mula sa iba pang organisasyon gaya ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at maging ng Philippine Coast Guard na mula sa higit 8,000 ay naging 11,707 na sa ngayon. Habang halos 30,000 naman ang mga itatalaga bilang force multipliers na magmumula sa mga lokal na pamahalaan at ilan pang non-government organizations na siyang tutulong rin para magpatupad ng kaayusan para sa araw ng Undas. Ang mga tauhan naman na ito ay magbabantay sa mga sementeryo, memorial parks at ilan pang matataong lugar na inaasahang dadagsain ng mga tao.
Magmula po sa 21,000 plus, umakyat na po sa 31,291 ang ating po magiging deployment ng PNP personnel na kung saan po ang total number ng tutulong po sa atin, ito po yung mga complement personnel natin from AFP, Bureau of Fire, at Philippine Coast Guard ay aabot po ng 11,707. At yung ating pong force multiplier, aabot po ng 29,899, kasama po dito yung ating mga barangay tanods, radio groups at other non-governmental organizations. Ang personnel po ito ng 31,000 ay magbabantay sa mga sementeryo, memorial park, na meron po tayong bilang ngayon na 5,065.
Nakatakda ring magpatupad ng checkpoints ang pambansang pulisya bagamat nakadepende sa mga ground commanders ang practicality nito, lalo na sa mga sementeryo upang matiyak ang seguridad sa mga lugar na bibisitahin ng publiko. Maliban dito, magtatayo rin na higit sa 5,000 mga police assistance desk ang Philippine National Police para makatulong at makapagbigay assistance sa mga kakailanganin ng mga bibisita sa mga sementeryo. Magtataas rin ang antas ng alerto ang pambansang pulisya sa Oktubre at 31, isang araw bago ang mismong araw ng paggunita, kung saan naka-standby ang augmentation at iba pang mga assets kung sakali mang kailanganin ito.
At ang ating po police assistant desk ay aabot po sa 5,169. At kaugnay po dyan, nag-meeting po kahapon ang mga PNP units. Pinag-uusapan din po halimbawa po yung mga practicality ng mga checkpoints na gagawin malapit sa sementeryo sapagkat ang wisdom po ng ating DO, dahil may mga checkpoints naman po tayo sa mismong mga sementeryo, ay tinitingnan yung practicality ang binibigay o pinapaubaya sa ating mga commander kung kinakailangan mapag-checkpoint bago pa dumating sa sementeryo para mas magamit naman natin yung ating mga personnel sa mga iba pa po police-initiated operations, maliban lamang sa pagbabantay sa undas po. Ang automatic po, pagkapanahon po ng undas, nagtataas po tayo ng full alert status po.
Samantala, pagtitiyak naman ng Philippine National Police, pati mga pantalan at maging ilan pang transportation hubs, pati na rin ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan ay kanila ring babantayan upang masiguro na magiging maayos at mapayapa ang paggunita ng Undas ngayong taon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.